Fish on, malakas-lakas ulit. Huwag lang ma-unhook. Huwag lang ma-unhook. At malaki-laki ulit ito. Ah, laki.
Wow.
Teka, baka kaya kong hawakan sa ano. Laki mga master. Huwag lang makakabitaw. Okay, ayan, yan. Yan, mga master oh. Espada. Kunin ko na to, pamprito mga master. Oops, oops. So nakahuli mga master yung aking pinalit na ano, na lure. Ito tong orange. Ay, hindi kasya dun sa ano eh. Hawakan ko na lang. Hindi kasya yung aking sipit, baka makabitaw pa. Mga master oh. Ang ganda sukat ng aking bugaong, lalaki. Buhay pa. Aray ko, nanganggat pa. Oh. Mga master oh, lalaki. Ang lalaki ng aking bugaong ngayon. Ah. Maganda-gandang laban yan mga master. Mga master, maganda. Ayan mga master. Try ko mag-casting dito habang medyo taib pa. Ayan oh. Uh, mga dalawang di pa yung hugot ng tubig sa tabi. So try ko itong lure na ito mga master, aray. Aking susubukan ito. Ayan. Try ko dito mga master. Baka may bugaong dito.
Few moments later.
Ayos yan mga master. Kabugaong tayo. Yan. Bugaong yan, malaki-laki. Sana hindi maanak mga master. Malaki-laki itong bugaong. Okay. Mga master, oh. Good size bugaong.
Yun. Yun. Yan, fish on mga master. Huwag sana ma-unhook. Yan natin. Huwag sana ma-unhook. Yun, laking bugaong mga master. Yan o. Oh, huwag sana ma-unhook. Tingnan ko kung maganda tama mga master. Patalabin muna natin. Oh. Sipitin ko ng mga master at ito yung maano. Ma... Yan mga master oh. Good size ang ating bugaong mga master. Second catch natin. Buti maganda yung tama oh, sa katigasan. Secure ko lang mga master ang pagkakasipit. Yan. Ganda ng tama. Sa katigasan ng ilong. Yun no. Second fish natin mga master, bugaong. Okay. Nakadalawa na tayong pangulam mga master. Tsaga-tsagaan ko lang dito. Fish on mga master. Okay, ito.
Bugaong kaya. Oh, ayan na siya, ayan na siya. Oh, di ko pa makita mga master, malabo eh. Oh, bugaong. Bugaong again. Sana hindi ma-unhook. Oh, kumalupot. Malikot pa mga master. Makulit pa ang bugaong. Pudin muna natin. Hindi pa magpapahawak yan. No, pagod ka na ba? Malayo naman sa tabi mga master. Okay. Okay, yan mga master. Nasipit ko rin. Third catch natin ng bugaong. Okay. Tsaga-tsaga lang natin mga master. Labon-labo yung tubig. So, tsamba-tsamba lang mga master. Yung madaanan lang ng lure. Lakas na pati ang alon. Yun. Fish on mga master. Ay, nawala. Ah, nandun pa. Nasunod. Ay, wala. Ay, sabit. Mababaw. Tingnan pa natin mga master. Ah, bulag na mga master yung aking ano. <laughs> Bulag na yung aking lure. Oh. Iisa na ang mata niya. Pero sige lang. Kita pa niya ng bugaong.
Fish on mga master. Sumunod ka na. Ayan. Hop. Hop, yan. Sana magandang tama para hindi makaalpas. Yan. Pagodin muna natin mga master. Sana hindi siya makabitaw. Okay, ayan. Okay. Tingnan ko muna ang tama. Ako, delikado ito mga master. Hayaan muna natin siya makalangoy-langoy. Delikado pa ito. Tail hook lang ang tama niya eh. Dalhin ko kaya sa tabi. Okay, ayan. Okay. Mahirap hawakan mga master yan eh. Ma, ano yan? Matinik yan. Mas malakas yung humila kanina eh. Kaya lang pag hindi talaga magandang tama mga master, ano? Na-unhook. Okay, dagdag. Dagdag sa ating koleksyon ng bugaong. Balik-balik lang ako dito mga master. Gawa ng dun sa part dun. Masyado ng labo. May naglalambat pati dun, no. Ang dami na kayong huli.
Kaya lang kami, dadalawa kanina pa.
Oo.
Ikaw kahuli na.
Bugaong lang.
Ano pa eh? Buhod.
Ha?
Buhod na pa eh.
Hindi, yung artificial na isda.
Oo.
Ano? Naha, nahabol ng bugaong, oh.
Oh. Ba?
Malalaki din.
Kahit sa pangulam.
<laughs> Ano nahuli niya, banak?
Sabi sir, pag may meron pula yung talakitok.
Oo.
Nadami din dyan ang talakitok sa gayan.
Oo nga, di ko lang matsimpuhan pa. Malayo.
Hindi na mabasura.
Kakaunti na.
Siyan mga master. May kumagat. Sana magandang tama. Yan, malakas. Oh, laking bugaong. Sana hindi ma-unhook mga master. Sana hindi ma-unhook. Pagurin lang muna natin. Yeah. Oh, laki-laki din ito mga master. Oh, yun oh. Sana hindi ma-unhook. Sabitin ko lang mga master. Tumihaya ka na. Baka ma-unhook ka pa. Kumag ka. Isa ng hook ang nakasabit mga master. Delikado na ito. Oh. Ano, laki mga master. Isang hook na yung nakasabit mga master yun, oh. Yun. Diba? Delikads na. Pero at least nakuha pa natin. Okay. Tibay ng lure ko kahit mo. Mga master, kahit bulag na. <laughs> Ano, hindi na ako nagpapalit. Okay. Master, oh. One eye na lang yung aking ano. One eye na lang yung aking lure. Pero nakakadali pa rin ng bugaong. Labo naman kasi mga master eh. Kaya hindi na ako nagpapalit ng lure. Basta madaanan ng lure yung bugaong, kakagatin yan. Kahit yan ay bulag. On, fish on. Oy, solo. Lakas mga master. Hindi na dali.
Ay nako. Fish on mga master. Fish on. Malakas-lakas ulit. Huwag lang ma-unhook. Huwag lang ma-unhook. At malaki-laki ulit ito. Sige lang. Sige. Ayan mga master oh. Laki. Ang laki. Sige. Sige. Kaya mo pa. Sige. Talagang binibira niya mga master oh. Binibira niya talaga. Sige. Kaya mo pa ba? Hop. Kalamaan hook. Sige. Ako. Isang ano na. Kaya. Pamadali mga master. Isang ano na eh. Isang hook ang naka... Ah, laki. Teka, baka kaya kong hawakan sa ano. Ah, laki mga master. Huwag na makakabitaw. Okay, ayan, ayan. Yan, mga master oh. Grabe ang bugaong ito. Talagang jumbo mga master oh, haba. Sandangkal mga master. <laughs> Sandangkal ko eh. Talaga naman. Eh, isang hook ang ano, mabuti matibay ang ano. Matibay ang tama niya sa labi. O, dyan ka sa loob. Ano mga master. Marami-rami na rin po aking huli oh, lalaki. Haba, one, two, three, four, five, six. <laughs> Anim na ano. Anim na jumbo size na ano. Uh, bugaong. Tsaga-tsagaan ko lang dito mga master at uh, kadawi pa naman. Fish on mga master. Medyo maliit-liit pero pwede na rin. Yan oh. Pandagdag na rin to mga master. Up. Kunin ko, tama na. Yan ka naman ay, bulag na nga yung lure ko ay. Yan ka. Matibay ba yung kanyang hook? Ah, matibay yan. Nasa nguso. Yan ka ay, bulag na nga yung aking lure mga master. Bangas-bangas na, wala nang, wala nang kintab yung aking lure. Kawawa naman. Minarder ng ano. Minarder ng mga bugaong dito. Pandagdag ka na rin, kaibigan.
Hindi madali. Sayang mga master. Iyak na ang reel eh. Talagang pag hindi nila nalulumod ang hook. Ano yan? Fish on o basura? Ah, fish on. Nalaban eh. Nalaban siya eh. Ayun! Mga master oh. Espada. Kunin ko na to, pamprito mga master. Oops, oh. Hmm. Kala ko basura eh. Espada pala mga master. May ganito, pamprito. Okay, dyan ka. Yan. Sana hindi man-hook. Op, ano to? Op. Yeah, kay bugaong. Bugaong na naman mga master. Sana hindi man-hook. Yan, sige. Ako, nawala na nga. Ako pati ang hook mga master oh. Sayang yun. Wala, tataas ko na lang sana eh. Talaga mga bugaong na yan pag hindi nasa nalulumod ang ano. Basta hindi nila mga master nalulumod yung ano, yung hook. Ganyan sila.
Mga master oh. Tinatamad ako magpalit ng lure. Yung aking lure parehas ng bulag, magkabila mga master. Parehas ng walang mata. Tapos bangas-bangas na oh, yung kulay halos hindi na ano. Kaya lang tinatamad akong tumabi. Pauwi na rin naman ako ay hagis-hagis ko na lang. Labong-labo naman mga master yung tubig eh. Hindi naman kita nung isda siguro kung ano. Kung may mata ba siya o wala. Pero ano kaya, magpalit kaya ako ng lure. May nadawi pa eh. Tsimpo-tsimpuhan lang. Subukan ko magpalit ng lure mga master. Malapit-lapit naman ako dito sa buhangin. Bugbog sarado yung aking lure eh, oh. Tanggal parehas ang dalawang mata. Tapos uh, halos wala na siyang kintab mga master. Kawawa yung aking lure. So baka ako'y makapagpadawi pa ng ilang peraso. Palit muna ako ng lure. Yung mga huli ko mga master oh. Lalaking bugaong oh. Ang dami kong ano, ang dami kong unhook. Hindi nila na isusubo. So yan mga master. Nabugbog na yung aking lure. So pinalitan ko nitong kulay nito. Uh, baka makapagpadawi pa ako. Nataib na eh. So makahagis pa ako ng kaunti bago ako umuwi. Ano siya mga master. Sana hindi na ito manhok. Sana hindi manhok. Okay, yan. Laki. Laki na naman bugaong mga master. Sana hindi siya manhok. Yun. Ang ganda ng tama. Lumod. So nakahuli mga master yung aking pinalit na ano, na lure. Ito tong orange. Ay, hindi kasya dun sa ano eh. Hawakan ko na lang. Hindi kasya yung aking sipit. Baka makabitaw pa.
Ayan mga master oh. Pag lumod yung ano, pag lumod yung hook, wala talagang takas. Pero pagka hindi na lumod, tigas kasi ng panga niyan eh. Hmm, di wala siyang takas ngayon. Kahit ako, hirap ako <laughs> magtanggal ng lure eh, ng hook eh. So, ayan. Mga master oh. Ayan mga master. Ako'y nilalamig na. At medyo magutom na rin pati. So, isa lang ang nahuli nito mga master, itong aking substitute na ano, na lure. So, uuwi na ako. Ito kaya nagugutom na. Checkan ko lang dun sa tabi mga master yung aking huli. So yan mga master. Patong ko lang yung aking ano. Patong ko lang yung aking reel para hindi magkaroon ng buhangin. So checkan ko lang mga master itong aking huli. Mga master oh. Ang ganda sukat ng aking bugaong, lalaki. Bilahan ko lang mga master. Ayan mga master, ang aking nadali ngayon. Araw na ito. Ganda sukat mo master oh. Buhay pa. Aray ko, nanganggat pa. Oh. Mga master oh, lalaki. Ang lalaki ng aking bugaong ngayon. Ah. Maganda-gandang laban yan mga master. Aray ko. Oh, di ba? Ang lalaki ng aking opya. Meron akong isang espada mga master. Okay. Mga master, ang ganda.